Mga kaloko.
<laughs> Mga kaloko! So yun, nakita nyo naman na bumalik na kami. <laughs> Huy, si O A, hingal na hingal kami.
<laughs>
So, panoorin nyo na lang. Comment kayo dyan. Comment kayo.
Kung ano, anong susunod namin, iti-trip.
And pakiganto na lang.
Basta trip.
And ito din.
Magaganyan lang. Takbo trip, lakad trip.
Lakad trip and
Nagawa na namin yung lakad trip.
so, ito ay yung mag-comment din kayo na itong nails ko.
Ano, tas, tas, ride trip, ride trip, ganun.
Anong ano, joy. Wait lang. Tapos, joy, joy, si joy, si sadness, si anger, si, si fear, tsaka si, tsaka si ano, anger, si disgust,
Fear. Discuss. Si Joy, si ano.
si joy, basta yon.
Basta lahat sila. Si, yung pink, si Pink Pong.
Basta lahat, yan, si ping pong. So, bye-bye! Bye-bye mga ka,
Guys, comment kayo kung anong trip ang susunod namin gagawin.
bye-bye mga kaloko!
Bye!